Good morning, good morning po. Ay, good afternoon pala. Nakahanap si Inday Cel ng para ano. Nakita niyo ba yan? So, tag-init kasi dito sa Saudi, nakahanap ng paraan. Gumawa ng tuyo. Binili ko yan kahapon. Ayan, binilad. Binilad ko yan. Yan, siya na. Hanap ng paraan. Ganyan tayo mga buhay O F W dito sa bansang gitnang silangan. Yan. Gawa po tayong paraan, no, para makakain tayo, no. Kahit papaano makatikim naman tayo ng pagkain Pinoy. Sa Pilipinas, pang almusal, pero dito, kahit pang tanghalian natin, okay na. Masarap na siya with kamatis. Ito na yung ating pinirito. Pinirito natin ng crispy para may ulam kami sa aming tanghalian. Diba? May kamatis, may sibuyas, may sili ang sausawan. Wow, yummy na. Makakain na naman si Inday ng kahit papano, gagawa tayo ng paraan, magbilad lang, no? Kasi pag binili mong ganitong tuyo na sa supermarket, sobrang mahal. Dollar po ang presyo. Yan, tatlong piraso lang, seven riyal. O, sa seven riyal, magkano na yun? seventy, eighty pesos. Kung ikumpara mo, tatlong piraso, eighty pesos. Tas ganyan, maliliit pa dyan. O, diba? At least, may diskarte. Kailangan nating dumiskarte. O, yan, di ba yummy? Yan lang po. Maraming salamat po sa inyo. God bless us all. Please support, subscribe, and like, and share. Salamat po. Thank you. Bye-bye. See you tomorrow again.